So, ayan mga bay, ang isang dumpster, hindi ko alam kung ano to kasi ano nga, surprise, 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 surprise. Oh, garbage. Oh, garbage lang pala siya. Talaga naman, garbage talaga. Ay, nako! Tsokolate na naman mga bay, oh. Ayan, oh, chocolates na naman. Oh, diba? Chocolates. Ano pa? Oy, protein bar na naman mga bay. Ay, panalo. Nag, nag-start na pala sila magtapon doon. Oh my God. Oh, tanawa. April twenty twenty-four pa yan mga bay. Jesus, tinapon na. Ay nga naman. I-check ko na pala yun lagi mga bay. Nagtapon na pala sila. Oh, ito candy. Meron. Itong isa. Oy, shave mga bay. Nako, waka, waga. Waka, waka. Tingkanang grang. In South Africa. Waka waka, eh, eh. Waka waka, oh, oh. Tanawa, Doctor Scholl's, para ibutang ninyo sa inyong sapatos para di na masakit ang inyong tiil. O, ayan, nindot siya. O, extra support. O, tanaw na to unsay size ani. Trim to fit. La, trim to fit daw. Talaga lang. ninety day money back guarantee. O. Talaga naman, unsay size ani wala. Aw, eight, eight to fourteen. Oh. Mahal, you need a box so support for your shoes here.
Oh no, I'm good, thank you.
Okay. O dili pod si Paoy dara cereals. O nate daghan cereals pero kani pwede ra gihapon oh. Oh, kadaghanan nadagdagan ang cereals nato. Saka ni diri no, purag na ay lain nang gihapon. Hala, gift cards mga bay. Oh, naa man ka siguro ni oh, twenty dollars to five hundred dollars ang sulod. May tag na isulod. Ay, naay deodorant, yay. Oh, ay, naay deodorant. Old Spice. Yan, oh yeah. Ito pa. Oh my God, Epsom salt. Oh, tapos bumili pa kami. Merkuha ko lang pala sa basurahan. Ay, nako. Dalawa pa sila mga bay, oh. Nako. Jesus naman. Hi, Pau. Ito. Ah, walang laman to. Unsa man eh? Toy, toy minis. Unsa man diri surprise man daw ato daw oblihan parang siopaw. Mga bay, dara yang laman mga bay. Ay, dara. Mm, dara. Yeah. Oh, dara Pau. Dara. Oh, sud na dira imong baby. Oh, dara ato ning tiwason mga bay. Tiwasin natin, tiwasin. Oh, ay. Andito pa pala mga bay, oh. Dalawa pala sila ang cereal, oh. Wow, ang cereal mga bay. Ma-expire siya. Uh, best by, ay, walay expiration. Best by August twenty-nine, twenty twenty-four. O, asa pa ka? Wala pa gani. Mm.
Di ba? Pwede. Oy, may pantalon. Hala ka. Hala mga bay, may candy pa. Wow, ito pa. Uy, mga bay, hala ka, may lagayan talaga bay, oh. Oh, pau, oh, lagayan ng laruan mo pa. Wow, oh, tanawa, siupaw ko. Oh, nakagawa na agad. Alam, baby, hi! Hi, baby! Hala, ito pa. Oh, hi! Hi, baby! Ala, gusto ko to siya. Para to, extra gel cushion. Para na po ni sa tiil mga bay, na ay panglalaki, na ay pambabay, oh. Gamitin natin to kay para di magsakit ang atong pa. Hala na, chocolate! Yes, chocolate. Mm, ayan na naman, mga chocolate na naman. Diyos ko mio. Walang kasawaang mga pagkain dito. Hala, eh, oh, ito, ito, ito. Natapon pa lang isa, o dara. Hala, KitKat mga bay. Ano to, wala. Maghana. Oy, na ay pantalon mga bay. Pantalon! Hala, my God. Pantalon mga bay. Ang ganda. Uh, jogging pants yata ni unsa man ni. Ah, kuan dahon. Dahon, ayan. Hala, jogging pants. Wala pa gud ni nasulob oh. Return merchandise. Ah, return di ni mga bay. Gilabay nila. Oh, gilabay. Medium daw. Medium ni. Hino daw.